Ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isang engkwentro ang naganap sa pagitan ng Philippine Army at mga pinaniniwalaang miyembro ng rebeldeng NPA noong araw ng Martes, 5 ng Nobyembre taong kasalukuyan na nagresulta sa pagkasamsam ng mga matataas na kalibre ng baril at iba pang kagamitang pandigma. Nagkaroon ng bakbakan ang tropa ng 76th Infantry Battalion sa ilalim ng 203rd Infantry Brigade, 2nd Infantry Division, Philippine Army, laban sa tinatayang 15 miyembro ng New People's Army sa Barangay Villa Pag-asa, Bansud, Oriental Mindoro. Ayon sa report, ang mga rebelde ay pinaniniwalaang kabilang sa pinagsanib na pwersa ng Ignacio Claveria Magadia o ICM at Main Regional Guerrilla Unit o MRGU ng Sub-Regional Military Area 4D o SRMA 4D, Southern Tagalog Regional Party Committee o STRPC. Matapos ang palitan ng putok ay na-recover sa lugar ng engkwentro ang mga matataas na kalibre ng baril, pampasabog, bala, mga dokumentong may sensitibong impormasyon at mga personal na gamit. Patuloy namang hinahabol ng militar at pulisya ang mga tumatakas na rebelde, habang patuloy pa rin ang panawagan ng 76th Infantry Battalion sa iba pang kasapi ng NPA sa lalawigan na sumuko na sa pamahalaan at maging katulong ng ating gobyerno upang ganap na mawakasan ang insurhensya. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City. Reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.